Mga kapartners, magandang araw po muli. Narito na naman po ako sa kapartners ko. So puntahan na natin, baka meron na naman siyang bagong bagong menu. Tara, puntahan natin. Sarado ah. Tao po! Partners!
Oh, pangat.
Uy, nandyan. Mga partners nandito.
Ano natin?
Ayun, nandyan. Partners, tawag na ito. Ah, ano, meron ka bang bagong ituturo ngayon sa akin?
Ay, ikaw. Pasok mo na.
O, sige, pasok daw tayo. Tara.
Ano gusto mo? Kape?
Hindi na, partners.
Buka mo na.
Okay na, partners. Ano bang ano? Ano bang menu?
May kipay ka tay manungkit ng puso diyan sa sagingan na.
Anong luto yun, partners?
Bibili ka ta ng sardinas, sahog, pinakalang lahok.
Lahok. Anong tawag sa lutong ganun?
Eh, ginataang puso may sardinas.
Oh, ginataang puso may sardinas. So, manunungkit kayo. Kata, kita. Manunungkit tayo.
<clears throat> Excuse me po.
Excuse me po.
Ah, sige. Okay, manunungkit dun sa
Ang teka, partners, eh, kanino naman tayo manunungkit ng saging?
dun sa sagingan ko sa tanim ko din.
Ah, partners natin may sagingan, kaya walang problema, mga partners. So, golets! Punta na raw tayo, mga partners. Tara. Yung mga partners ko, complete uniform. Hmm?
Ano? Ito na.
May itak pa yan.
A few moments later.
O mga partners, nandito na tayo sa sagingan ng partner ko. Tara. Marami na. Dalawa. Marami nga yun. Ayan. Ayun o, manunungkit. Hinataw. Ganyan ba pagkuha niyan, partners? Hataw, sa bagay dito, mga partners. Para-paraan eh. Para-paraan lang din talaga. Paano? Ayun yung partners natin.
Ba, nakakuha ka agad ng partners natin. Ilan yung kapakners na kuha mo? Dalawa? Pwede na kaya yan? Marami na kayo itutumbang kanin yan, partner. Marami na yan, kapartners. Ah, tara.
Moments later.
Dito na tayo.
Dito sa kubo.
Ayun.
Mga balatan na itong puso at mahimo.
Later.
Mga partners, tingnan natin anong ginagawa ni partners. Partners, ano yan?
Tanggalan ko ng bunot itong niyog at aking kakayo din.
Ah, ito. Mga partners, oh. Tatapas ng nyog. Ah, gagamitin sa panggata. Yan. Partners, tingin ka naman dyan.
Hmm. Ito.
Mahihain ka partners natin. Mahihain. Hmm. Tingnan niyo kung paano mag mag ano ng oh.
Tanggal na yung isang niyog. Isa na lang. Dalawa hinatak para masarap.
One man down.
Meanwhile.
Yan po, mga kapartner. Kinakayod na ng kapartners natin yung tinapas na kaninang nyog.
Ito po.
Ah, yan na yun, partner. Okay, ah. Okay na, mga partners. So, anong next step natin, partners?
Gagatain, ay, tatanggalan natin ng balat yung puso.
Tatanggalin na ang balat.
Panggatong kagad.
Later.
Partners,
Hmm.
tatanggalan mo na ng balat yan.
Hmm.
Ba? Paano ba ang proseso ng pagtanggal ng balat yan, partners?
Madali lang yung partners. Uubakan mo lang.
Mga partners, titingnan ko. Ah.
Uubakan mo lang ganito.
Hindi tayo sanay. Ayun. Ganun ba? Ganun lang.
Hanggang sa lumabas yung kanyang puti na balat, ibig sabihin partners ay yun ay malambot na.
Yun na yung ano, yun na yung final.
Pwede na siyang, yun na yung ginugulay.
Yun yung finale. Ah.
Kaya sa puso, ay kala mo malaking tingnan, pero maliit din siyang makukuha.
Hmm.
Yan.
So, ah, pag nakita mo na yung puti, partners, ayos na yan.
Mm, yes, yan.
Mm.
Yung isa, mas maliit. Mas maliit.
Mas maliit. O, ito mga partners, sa mga ano natin, partners. Puso. Maliit. Yung kanina malaki. Ayan na. Ayan na. Tumutunog yun.
Bibiakin mong ganyan, ah.
Hmm.
Kasi aapatin mo. Para, yan.
Hmm. Ang partners eh.
Tapos na yung ating puso na hiwain.
Oo. Hmm.
Ngayon naman ay maghihiwa ako ng mga rekado.
Titikman natin yan.
Ayan na.
Ako'y walang plato ritong marami, kaya diyan ko ilalagay sa dahon niyang rekado ah.
Ang ganda pagmasdan niyang partner. Makikita mo. Sa pagsubo mo pa lang. Ayos na, mga kapartners. So,
Maggagata na tayo ng ito ay lalamasin natin sa may asin.
asin. Tingnan natin ha.
Kuha akong asin.
Kuha ng asin. Tingnan natin yung proseso.
Tatanggalin ito yung katas.
Ibig sabihin, partner, kailangan talaga may asin pa niyan.
Hmm.
Para tanggal yung katas.
Matanggal yung katas. At ito naman, pag ilulo, pag iluluto mo na, huwag mo nang dadamihan ng asin at maalat yung mm,
Dahil meron na. Yun. Partner, nilalamas sa asin.
mm,
Grabe, oh. Mga partners, tingnan nyo.
kaya
Paano ang proseso ginagawa?
kaya ito nasarap ay sa paglalamas.
Hmm. Sa paglalamas. Yan. Diba? Nakita nyo? Tingnan nyo mga kapartners, ha. Yan, kumakatas na. Yan. Ganyan. Ganyan ang, tam ang ganyan ang pagproseso ng... Ayan na. Ayan, oh. Dami palang katas. Ang dami. Ibig sabihin, partner, matubig din pala yan.
Oo.
Mga partners, ha. Para, walang nilagay na tubig ang partner ko dyan. Tingnan mo, oh. Kusang nag, ano, nag-evaporate.
Para hindi siya mapaklang kainin.
Kusang nagtubig. Hmm. Ah, yung pala ang purpose niyan, partner.
Mm.
Kailangan talagang pigain.
Mm.
Para mawala ang katas o ang pait.
Mm. Tawag dito ay pakla sa amin.
Hmm, pakla.
Tawag ko sa inyo sa Maynila.
Yung pa. Ang tawag naman sa amin ng pakla, pait.
Para bang mapait ang kapalaran.
Ano ba palaran?
<laughs> Palaran, eh. Ang kapalaran ay para mapait, sabi nga nila. Ayan, nakita natin. Ayan, oh. Dami, oh. Ah, di ba? Galing ang kapartners ko, ano? Galing. Ito, mga kapartner, bibili lang kami ng sardinas, ah. Balik kami.
A few moments later.
Ito, mga partners, ang gagawin natin, papakuluan natin yung puso.
Mm.
Partners, ito, pinakita mo, nilalagay ko na sa kawali.
Oo. Ay, yun pala sikreto niyan.
Tapos, para lumambot agad siya.
Mm. Yun pala ang sikreto niyan.
Yan, nakikita mo. Nakikita mo, partners.
Oo. So, partners, mga ilang minuto bago lumambot?
Mga sampung minuto siguro. Tatakpan lang ko na yan. Ayan, tinakpan ko na.
Mm. Mm. So, hintayin na lang natin.
Hintayin na natin yung ito, partners, yung gagamitin natin.
Yan yung mga sangkap, partners.
Mm, yan.
Ano, ano ba yung mga yan?
Yan. Gata, luya, sibuyas, bawang. Ito yung ating sahog, yung sardinas.
Mm. Sardinas.
Yan.
So, ano yan? Isa-isang lagay o sabay-sabay?
Sabay-sabay na yan.
So, ano?
Gata, partners. Malambot na ito. Lalagay na natin itong mga sahog. Sabay-sabay, partners, ang paglagay.
Ah, yun pala.
Mm.
Akala ko, partners, pag ganyan luto, gisado.
Hindi. Pagka ginataan, partners, kailangan mong sabay-sabay na.
Hindi pala. Hmm. Ganun pala yun.
Mm.
So, partners, mga ilang minuto uli.
Ah. Ah, sampung minuto ulit. Yan, lalagay ko na itong gata.
Oo. Mm.
Yan. Salain muna natin.
Mm. Mm. Partners, mukhang natatakam na ako ah. Paborito ko talaga yung gata.
Ah, talagang palagay ko magiging masarap ang kalalabsan nito.
Sobra. Oo.
Dahil sa ginamit pang sahog natin ay sardinas, partners.
Oh, partner. Partner, sir mo lang, ngay- ngay- ngayon lang ako naka-experience ng ganitong mga pagkain.
Yan. Alam mo, partners, yung mga lutong ito ay mga sa kinasanayan na dito sa amin.
Hmm.
Yan.
Yan pala yung mga specialty dito sa lugar niyo.
Yan. Hindi naman specialty. Yung pagka talagang sabi nga eh, ayaw mong bumili, ma, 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 <clears throat> manunungkit ka lang.
Oo. Hindi naman sa walang pa, uh, hindi naman sa walang pambili. Talagang iba pa rin talaga yung traditional, partner, ano.
Oo.
Hanap-hanapin mo talaga.
Oo, partners.
Kaya yan nga yung gusto ko matutunan sa partner eh.
Ayan na, ilalagay ko na itong sardinas.
Ayan, may sardinas na, partner. Hanep.
Mm.
So,
Ginilid ko, partners, para hindi madurog yung pinakalaman niya.
oo. Partners, oh. Sanay na sanay talaga, partners, ah. Matanong ko lang, partners, ilang taong ka nang nagluluto?
Ah, hindi mo matanong, partners, eh, siguro yung mga isang taon na.
Aba, matagal na, ah. Isang taon, ah. Sobrang tagal na nun.
Eh, puro ganito lang naman ang luto dito sa amin.
Hmm. Sabagay, oh. Tansyado mo na, no?
Hmm. Ah, yeah, hahalo-haloin ko, partners, para hindi luminaw yung gata.
Hmm. Ah. Hmm. Hmm. Mga, hmm.
Ganun ang pagluluto ng ginataan.
So, mga partners, may nakukuha tayo, ano, ah, technique para yung gata lumi, hindi luminaw.
Hindi luminaw. Yan, halo-haloin ko yan.
So, wala uli, ano, nakita nyo?
Pero pag halo, partners, huwag mong ano, yung dahan-dahan lang na hindi madurog yung sahog.
Hmm. So, sa madalit salita, swabe.
O, yung gitna lang, puro gitna lang yan.
Hmm. Ah, oo. Partner, pasensya ka na kung ba't matanong ako, ah. Kasi gusto, gusto ko, tal- gusto ko lang din talaga matuto.
Eh, matututunan. Ito naman, napakadaling lutuin at mm, hindi naman mahirap luto. Ang mahirap lang dito, partners, yung pagkuha.
Ah.
Kung wala kang kukunan, yun, partners.
Oh, yun nga, yun lang, oo, partner.
Dito, pag may sipag ka, may ulam ka.
Yun.
Ayan na.
Kala ko, partners, kung may sipag, may nilaga.
Hindi.
Tama ba?
Pag may tiyaga, may nilaga.
<laughs> Yun pala, yun pala yun. Sorry, sorry, sorry.
Hmm.
Pag may tiyaga, may nilaga pala.
Yan, partners.
Mm. So, ilang, ilang minuto yan, partners?
Ayan. Ayan, ah. Ay, hindi na pwedeng takpan yan, partners, dahil ginataan niya. Pag tinakpan mo yan, lilinaw yan.
Ah, so...
Ayan na.
Okay, partner. Ano?
Hmm.
Sentensyahan na natin yan. Pero bago natin sentensyahan yan, manalangin muna tayo.
Sige.
Uh, Panginoon, maraming salamat po muli sa sa pagpapalang ito, Panginoon. Nawa, Panginoon, ay magsilbi ito kalakasan sa aming physical na nanghina at na uh, maghapon namin ginamit, O Diyos. Maraming salamat, Panginoon. Lord, pagpalain mo na na maging kalakasan ito, O Diyos. Lord, sa mga natitira pang oras, Panginoon, ay uh, ingatan niyo po ang bawat isa. Lord, sa iyo po namin binabalik ang lahat ng papuri. Pangalan niyo ang Panginoon Jesus. Amen.
Amen.
Ay, thank you, Lord. So, hugas muna tayo. Kamay.
Partner,
Mm.
nakakatakam ah.
<clears throat> Uh, partners.
Amoy pa lang. Amoy pa lang, smell na eh. So, banata na natin to, no?
Uh, partners.
Yes. Mga partners, tara! Tayo na, banata na natin to.